Pagpasok ng bag
Ah, oo, ma- malulunod sa utang late, later.
Oo, pagpasok ng bagong taon, abay nako. Ito partner ha, ewan ko lang kung ito ay magandang balita ba, ha?
Diba? Okay, ano?
Uh, para sa mga kababayan natin. Kasi nagkasundo ang Senado at ang Kamara na panatilihin ang ayuda sa kapos ang kita.
Yung AKAP, ah, nagkaroon ng pag-uusap tungkol dyan. Alam naman natin na yung AKAP ay inisyatibo ng ah, House of Representatives. So, pagdating sa mga ganon, inexplika nila kung bakit ah, ito ay isang ah, paraan na mas makakatulong sa ating mga kababayan. Ito naman ay ating ah, pinakinggan at pinagbigyan rin. Ah, kaya lamang, hindi namin ah, pinag, na pagkasunduan namin na babaan ang pondo para sa AKAP. So yung initial amount na hinihingi ng, ng House na thirty-nine billion, if I'm not mistaken, medyo napababa natin sa twenty, sa, oo, about twenty-six billion or twenty plus billion. So meron ah, participation ngayon sa AKAP, pero syempre um, ito ay nilinaw natin yung mga guidelines para dito kasi dati ito ay sa House initiative lamang. Pero bilang co-equal body ah, at para naman may transparency, ang Senate ay meron ding ah, pagkakataon na makatulong sa pamamagitan ng AKAP.
AKAP. Yeah, sa madaling salita, oo, tuloy-tuloy ang programang AKAP sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Bill. Ayon kay, ayon kay Senator Grace Poe, batay sa inaprubahang Bicameral Committee Report, six point three five two trillion national budget mula sa thirty-nine billion.
Magkano?
Dati, pa, partner, yung pondo nito. Grabe, no? thirty-nine billion pala yung pondo rito sa A K A, partner, ha? Bumaba daw ito sa twenty-six billion. From thirty-nine, ginawa na lang nilang thirty, uh, twenty-six billion ang pondo. Ah, uh, ang pagtapya sa pondo ng AKAP ay sinang-ayunan ng lahat ng mga mambabatas. Sa nasabing halaga, twenty-one billion ang sa Kamara. Okay. twenty-one billion.
Ang laki.
Oh, sa mga congressman. five billion naman, eto partner, meron ang Senado.
five billion naman, oo, five billion naman para sa mga sa Senado.
Dati pala?
Ibig sabihin, eh magkakaroon na rin ng access sa AKAP funds ang mga senador. Eh, siyempre, tuwang-tuwa naman si House Speaker Martin Romualdez sa suporta ng mga kongresista at mga senador na mapanatili ang AKAP, kaya naman tuloy-tuloy ang naturang programa. Ba't natawa ka, partner? Sina-
Tuloy, tuloy-tuloy na siya yung magpapamigay.
Oh, di, di ba?
Tuloy-tuloy na siya yung nasa stage.
Tuloy-tuloy. Oo. Ang ayuda.
Oh.
Oh, ang programa para sa mga mahihirap. Paliwanag pa ni Speaker, ang AKAP ay isang anti-inflation measure na layong pigilan ang near poor families. Bakit par parang sumasakit ang ulo mo? Apektado ng mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkakasakit, pagkamatay, at kalamidad. Okay. Tuloy-tuloy, kasama na pati ang mga senador.
Kakapal din ng mga mukha, no?
Naku, partner. <laughs> Ganun kaagad yung intro.
Ah.
Hindi ba, <laughs> hindi ba partner, buwelo ng konti yung intro? <laughs>
Ay. At, ano, sa, sa pool ba agad?
Buti na lang, partner. Ano ko?
Nakahawak ka, nakahawak?
<laughs>
Di ba?
Mm-mm.
Pumayag ang Senado kasi meron na kami dyan. Kung wala kami dyan, di kami papayag. Ganon?
<laughs> No comment. Uh,
Hindi, sige na partner. Okay naman. Sige na. Wala tayong mag- wala tayong magagawa dyan eh. Kailangan din tulungan talaga yung mga kapos.
oo. Marami naman talagang mahihirap, partner.
Pero,
Sobrang dami at umaasa sa mga programa ng gobyerno. Pero, oo, ang, ang hanggang kailan aasa ang mga mahi, ang mga pobreng Pilipino na ang gobyerno ang magbibigay sa kanila, partner, ng ayuda?
bakit kasi, hmm. Go, go. Yun. Hmm. Yes, partner. Ito, ito lang sa akin.
Oo.
Okay naman yan eh. Talagang yan ang trabaho ng ano eh. Ng D S W D eh. Tumulong eh.
Mm-mm.
The problem, sana, itong mga bilyones na to, mga clear. Itong mga, itong mga bilyones na to, sana, uh, oh, parang hindi sana lagi, sana mas, lagi natin sasabi, sana mas tulungan nyo silang mas mabuhay ng mas mag- masagana o komportable sa mahabang panahon.
Mm-mm.
Hindi yung ibibigay nyo lang ngayon, di ba? Ibibigay nyo ngayon, after Christmas, halimbawa wala nga, after Christmas, wala na. Ma- sasahod ulit sa inyo. Hindi, hindi nyo sila binubuhay ng maayos eh. Para yung, di ba, may kinuwento tayo dyan eh, para tong manok.
Mm-mm.
Para tong manok na tinanggalan mo ng balahibo, Kaya mahirap sila, hirap silang kumilos. Si tinanggalan mo ng balahibo, instead na tulungan mong lumago, tumaba sa sarili niyang kayod, di ba? Kailangan, dahil mas masakit na yung katawan yon, kakatanggal mo ng balahibo. Yung kamay mo ngayon, lalagay mo sa pa, yung, pa, yung, yung, yung bigas, lalagay mo ngayon sa palad mo, tutuka lang siya ng tutuka kung ano yung kakayanin niya. Ganun yung ginagawa nila sa mga Pilipino ngayon.
Mm-hmm. Oo.
Talagang lumalabas, isang kahig, isang tuka, dahil sa kagagawan din ng mga politikong ito.
Mm-hmm.
Paano ba naman bigyan niyo ng maayos na trabaho yan? O kaya negosyo, o pagkakakitaan? Yung livelihood na tama? Hindi, asa din kayo, alam mo kung bakit? Gusto nila yung ayuda niya kasi nagagamit nila talaga sa pamumulitika.
Yun nga, partner eh.
Oh.
Oo. Kaya, oo.
Imagine mo, bakit twenty-one billion sa House, five billion sa Senado, when in fact, kung gusto niyo tumulong talaga, dalhin niyo na yan lahat sa D S W D.
Senado.
Bakit sa inyo? Di niyo naman trabaho yan ah. Ang trabaho niyo, gumawa ng batas. Ba't kayo magpapamigay ng ayuda? Tapos pag magpapamigay ng ayuda, akap, tas lahat ng pangalan niyo nandiyan dyan sa tarpaulin? Di niyo naman pera yan. O, di ba? O, tapos sabihin mo sa akin, hindi makakapal mukha nila.
Hindi ako nagsasabi, partner. <laughs> Wala akong ano doon.
Diba?
Wala akong sinabi. Oo.
The problem with this, kahit sabihin natin makakapal ang mukha nila, di pa rin sila titinag.
Oo.
Mas kumakapal yung mukha nila.
No.
Ah, di ba?
Tama ka. Well, uh, may, mayroon ka bang naisip, partner, na programa mula sa gobyerno na tinuturuan para sa kung paano sila, partner, makapag ano to,
Negosyo.
tayo sa sarili nila. Makapag-umpisa sila.
Partner, meron, meron ng O V P.
Oo.
Isa. Magnegosyo taday. Okay?
Oo. Eh, di ba okay?
Yung one hundred fifty million pesos, uh, one hundred fifty million allotted for the Magnegosyo Taday.
Oo. Oo, okay pala yung ano to.
one hundred fifty million.
Oo. O, okay pala yung mga programa ng O V P partner, sabi mo.
Partner.
May, may ganun.
Ayos niya.
Oo.
Ayos.
Oo. Okay pala.
The problem is, na-flag sila ng C O A.
Oo. Eh, bakit?
Bakit?
Oo.
Hindi inasikaso.
Anong ibig mong sabihin hindi niya?
Out of the one hundred fifty million pesos, six hundred thousand lang ang nagamit. Ibig sabihin, itong programang to na baliwala kahit may pondo.
Mm-hmm.
Ha? O V P to.
Ako, ko, oo. Kumbaga parang hindi itinuloy-tuloy, partner.
Ano ngayon ang... Hindi, bakit? Ito ang iniisip ko. Eh, sana mali ako.
Oo.
Diba? Pwede naman nilang explain. Pero sino ba naman si V P para explain lang tayo? Hindi nga siya nag-explain sa N B I, sa atin pa ba?
Oo nga.
<laughs> Diba? <laughs> Diba? Pero anyway, ako magbibigay ako ng tanong. Kung gusto niyo sumagot, di bahala siya. Diba? Tanong natin, bakit ang bilis maubos ng confidential funds? Samantalang itong regular funds na may allotted talaga na one hundred fifty million pesos, di nyo nagawa yung trabaho nyo. Mas inuna nyo po, inuna nyo pa di umano, magkuha-kuha ng mga, mga ano, shelter house, safe house.
Mm-mm.
Bumili ng mga medisina para sa mga confi- confidential activities nyo. Yung pagnenegosyo ng mga taong yan, na siguro magnegosyo taday, babae malamang ito, inday. Oh, ano nangyari? Inahon nyo ba sa kahirapan ng mga tao?
Eh baka tinutukoy pa nila, partner, yung ibang mga benepisyaryo.
Wala eh. Surveillance.
Oo, tinutukoy. Hindi naman basta po pwedeng ibibigay ng basta-basta na lamang itong pera. Ah, dapat talaga, eh, even nga itong mga ibang programa ng gobyerno, kailangan talaga nilang tukuyin.
Partner. Tapos na yung taon.
Oo, tukuyin yung, oo.
Ano ka ba? twenty twenty-three budget yon.
Oo.
O, ano na ngayon? twenty twenty-four.
Mm.
O, di ibig sabihin hindi nga nagawa.
Eh, baka nahirapan nilang tukuyin kung nasaan itong mga benepisyaryo, kaya naabutan sila ng, naubusan sila ng panahon.
Eh, ba't sila magpo-propose ng bill? Ba't sila magpo-propose ng budget kung wala pala silang magandang plano?
Oo.
Kaya nga budget plan eh.
Oo.
Propose plan, ah, propose budget. Kasi meron ka ng tina-target. Sasabihin mo sa, sa sasabihin mo ngayon, wala pala silang tina-target. Eh, ba't yan ang pinropose mo? Ano yan? Out of the blue, suntok sa buwan. Ito, siguro marami kami matutulungan dito. Para kayong walang feasibility study niyan.
Oo.
Kuha lang ng kuha ng pera, kuha lang ng kuha ng pera, tapos hindi nyo naman magagawa. Ganun ba yun? Ganun ba yung mga dapat nagbabudget? Pakicheck nga, tingnan natin yung mga iba natin, mga ano dyan, mga, mga kayubi.
Oo. Ako, partner, ako curious lang ako so kung paano ito dito ha sa Tupad, oh, ah, sorry, Tupad, AKAP, kung paano ito i-distribute ng mga mambabatas.
<laughs> Ayun nga.
Para sa, oo, kasi kasi sabi mo nga, 'di ba, ito yung trabaho ng D S W D.
Siyempre. Ah.
Oo. So bakit nandun yung pondo sa kanila at pagkatapos sila ang, oo.
Oh. Sila magdi-distribute. Diba? Kalokohang malaki. O, diretsahan na tayo. Ang loloko naman to. Kaya tuloy kayo nasasabihan, naganid kayo sa pera ngayon.
Oo. Kasi para malaman natin oh, sa D S W D, paano ba?
Diba?
Ah, uh, nasa Senado. Imposi-
O, eh di bigyan niyo lahat sa D S W D. Hayaan mo D S W D, mamudmud niyan.
Ang, kaya nga eh.
Di ba?
So paano yung distribution?
Nagpapa, nagbabudget-budget kayo, ilalagay nyo sa G A A twenty-six billion, di naman nyo sigurado kung sino bibigyan nyo.
Oo.
Hindi, hayaan yung D S W D. Magpro- magkaroon ng proyekto niyan, bigyan ng kabuhayan yung mga nangangailangan.
Oo.
Eh, bigay na kayo ng bigay eh.
Kasi kung ang mga mambabatas ang magdi-distribute, abay sigurado gagamitin ito sa politika, partner. Mag-eleksyon eh.
Of course. Of course.
Oh. Na parang hindi din.
Di ba? Hindi dapat binibigyan ng pondo ang, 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 ano, ang, ang mga kong, ang kongreso para sa ganyang klaseng project.
Oo.
Di ba?
Oo. Kaya nga, partner eh.
Hmm.
Anyway.
Kahit sabihin nila, kahit sabihin nila na sa D S W D lalagay, ilalagay pa rin nila pangalan nila. So magpapa-thank you pa rin sa inyo yan.
Mm. So si D S W D ang magdi-distribute, magbibigay.
Oo. O kaya, kahit wala nang pakialam ang House, diretso sila sa D S W D. D S W D sa regional. Or local. Diba? D S W D na local, dapat wala nang lumabas na pangalan ng kongresista. Dapat ilalagay nila sa rules nila.
Mm-mm.
At wala na dapat, nakalagay mukha nila sa tarpaulin. Pangalan nila sa tarpaulin, tanggal yan dapat.
Oo.
Diba?
Sa totoo lang, ayaw ko yung ganitong programa, puro dole out, partner. Di ba?
Tama.
Hindi, hindi ako, ano po eh, sumasang-ayon rito. Uh, bukod sa, ito ay inaabuso at sinasamantala. Mula sa baba. Mula sa baba. Mula sa mga, ano dyan, mayors, congressmen, at hanggang sa taas, ginagamit ito mga programa sa pamumulitika, sa pagpapabango sa mga mahihirap dahil alam nila, ito ang kailangan ng mga pobreng Pilipino, kaya sinasamantala nila gamit pa rin ang pera ng publiko. Partner, hindi nila tinuturuan, oo,
Hmm. Tapos sila bida?
sila ang bida.